Usapang retirement tayo with SB19. Lahat naman tayo ay tatanda at nagbitiw sila ng mga salita tungkol sa kanilang pagretiro if ever ano ang mangyayari sa kanila at sa 18. Ito nga, maikli lamang ang sinabi ni Justin pero malaman. Kapag nag-stop na kami, ibig sabihin we made it. O, di ba? Malaman siya. Ibig sabihin nun, pag sila huminto, natupad na lahat ng pangarap nila sa buhay para sa kanilang sarili at sa pamilya. At heto naman ang sinabi ni Philip Suson, "Dream as if you can. Live forever, live as if you'll die today." O, di ba? Meaningful din. Mangarap lang ng mangarap, mabuhay ng matagal, mabuhay at hintayin ikaw mamatay dahil Diyos lamang ang nakakaalam sa iyong buhay. Ang mahalaga, nagsumikap at natupad ang iyong lahat ng pangarap. Ito naman ang sabi ni Pablo, probably, hindi naman forever ang SB19. Kumbaga, parang tayo star na makikita lang sa kalangitan at tatak lamang. O, di ba? Kahit mawala na ang SB19, tatak na tatak na sa kalangitan ang kanilang legacy at kasikatan at nagawang mga kanta para sa mga fans 18. Ito naman ang sabi ni Stell, hindi kami magtatagal and soon magkaroon din kami ng sariling pamilya, pero 18, hindi namin makakalimutan ang pagsuporta nyo sa amin. Nakatatak na yan sa puso namin at ayaw namin na iiyak kayo kami sa pag-alis namin. Gusto namin masaya kayo kasi nagawa namin, o di ba? At ito naman ang sabi ni Josh, darating ang panahon na hindi nyo na kami kailangan ipaglaban. O di ba? Parang very emotional itong si Josh sa kanyang maikling sinabi.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.